Pagkuha dito lain to sa ubos ka jik. Kaya inyo manghod oh.
Ayun na, ayun na.
Dito ba eh. Dito sa ubos mama nimo kaw. Dito sa ubos mama kaw. Ikaw sa ubos kaw.
Wala na, dali na. Balhin na dili, dali. Dali dayon kay naa ko'y bulad dali.
Ito bulad mamang dala lang kuan dito kanang ah, kuda ba kana?
Kani
Suro suro nang nog mama dili.
Dali.
Araya ang kaon ka. Ikaw.
Ato na na ito dali.
Kaon to.
Concentrate sa kaon dali. Lingkod. Na, ito na.
Ang manihapon ko diri sa muang istorya. Ako ang live nga penubre, mga brad. Makalingaw kayo nga na trending karon sa social media, mga brother. May tungod ani mga magtutudlo nga mapanghusga. Nakaingon sila nga ang
Tekan, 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 tekan.
Ilang pagka magtutudlo sa Biblia, mga brad. Kung sila ray nakabalo. Sila ray nakabalo sa Biblia. Ang ilang pagsangyaw o pagtudlo insakto man pero kulang. Pareha ng na trending karon nga Batang Healer. Ila na po nang gibatikos nga ang kaalam ko na sa Batang Healer iya sa demonyo. Kung sila pastoryahon. Unya kung kamo mo'y magadinaw,
Alas 7. Wala kong tulog karon.
Insakto ba ang istorya sa magtutudlo nga pare?
Nya may mo makabalo, maayo nga makabalo mo na daghan kayong teksto
One mo naman ito ibutang.
Kay wala po sila ikatudlo. Muna to akong giingon sa mga nanguna nga panahon nga giingon ni Juan, daghan ang milagrong gihimo sa Ginoo
Para po.
Nagisaksihan siya mga tinunan nga wala sulat sa maong basahon kun Biblia. Nga wala man na mawali sa ilang simbahan kay wala po sila ikawali kay wala po masulat sa Biblia kung unsa nga klase sa milagro ang gihimo sa Ginoo nga gisaksihan sa iyang mga tinunan.
Meron ang kaon ko eh.
Wala man yung pangaon.
Nung nagtuo ang mga pastor o mga pare nga
Ha? Saan? Saan?
Ang ilang pagpanudlo sa ilang simbahan insakto. Tama po, sakto po, na po insakto, pero kulang lagi. Mga kamong mga tinudluan sa mga nagkalain-laing simbahan, ayaw mo pagsalig sa inyong mga pastor o ayaw mo pagsalig sa inyong pare. Kaya kanang mga pastor o mga pare, daghan kayong gilabyan ana nga mga teksto kon doktrina. Maayo na sila mo istorya sa Biblia, pero diha ra taman. Sama ning na-trending karon nga healer sa deliverance nga gikahugyawan sa kadaghanan tungod kadaghan kayong na nahimong pruweba sa maong healer, ila din bakbakan og isyu. Feeling sa mga pare ug mga pastor nga sila ray makabalo sa Biblia. Sa ilang paminaw nga sila ga eskwela og Biblia nga ang mga healer nag-eskwela man po na.
Gikan sa una hangtod karon wala man gihapon na mahuman sa pipila lang ka teksto ang i-discover
Unsa mga lola ato ma?
ng pari ug pastor na manggaling gila gi agian nga Old Testament kadto na pud lang nasabtan.
Sige man lagi ka ma.
Ano naduro mo?
Sige balik ba?
Pag-abot na ito balik pag ini.
Pareha ng
Dali ang bulag mo.
simbolo
Baka baka?
sa cross,
Ito. Ito. Ito na.
mga brad, mga sis, simbolo sa cross.
Mana din na aya?
Igo na sila moingon nga
Guys, oh.
Ku ano?
Amahan, Anak, Espiritu Santo.
Baka baka?
Wala sila ka istorya kung oh,
Nak pa.
Oh.
ang simbolo
Hmm.
daghang meaning sa cross, mga brother, mga sister.
Basta akong kamot.
Luto pa.
Tayo gamay gamay.
Luto sa tapang lot.
Gamay lang. Simbolo sa tulo ka persona ang cross, mga brad, o pundasyon sa kalibutan.
Ah. Mga ko pa na.
Ug pinaka importante yun sa matag usa ang simbolo sa cross mao ang yabi, mga brad.
Mami.
Daghang wala makasabot kung unsa nang yabi may kalabot sa cross.
Tama.
Unsa man nga maho?
No?
Langsa.
Oo.
Ang kanya ngayon ko kumuha ng lola. Tumatawag ko naman.
Wala man. Wala man man ah.
Hang. Bulog na yung ulo.
Samot din ni Papa yung kamot.
Yo.
Oh.
Ay suka. Ngapon lang.
Dali dun.
Yo.
Wala sila ng takot din.
Yo. Iya.
Ngapon lang.
Anak ikaw ni Papa.
Ang krus, mga brad, mga sis, mo na sa yabi padulong sa kamatuoran. Yabi padulong sa kaayuhan.
Ingatan ni Lola niya, ipalit ko na og gulay, ipalit ko itlog.
Bulad.
Kailangan ni Lola niya sa pagpangkasay.
Mao ra gyud mong madali-dali diri, mga brad.
Tapos dali na ito. Ito ang itlog. Ang
Shout out nimo da
Jason ko.
Ano ba?
One, two, four.
Na shout out ta kanako, brother. Shout out nimo da. Kumusta man nimo ang kagabhion diya karong dapita sa imong nahimutangan?
Panda. Layara. Kam da kana pa?
No, it's lamig.
Ya, gamay na lang kayong suka din oh. Arak lang sa Dali, hapit na lang ako maman.
Makakas lang, ukaon lang. Ito pa mo.
Pero kaon. Kam ko sa sila mugma.
Ayo, ako pa yan.
Ano butang tang? Pagaling ha?
Ano anak? Baka lamok na.
Napay sa taas?
Kaya ka.
Ano butang
Di na ka?
Nakalang. Lang, bagay ko lang. Lang. Kaka sa ate ko. Hindi na kalamok na.
Ikaw na, ikaw.
Ah. Na mga bukog-bukog guys, gisudan niyang papa, niyang ngayon ni papa kay wala na may sudan.
Dahil na pag ano. Kailangan ko
Ano na ganito sa photo?
Ha?
Ano na isa?
Asa ka nagpalit ano na?
Okay.
Ay, nabi na.
Ano?
Napabakong papel ako. Ano gugol? Pag na man ako.
Ito na, kapila ko. One point na. Ako lang ito nga. Dili tayo.
Kuha gamay.
Sa una,
Kuha may pinakagamay tete.
Andam ko na, magkisulan, magabi eh. Putol ko na ang buwan ko, ako sa una lawayan, kaya ako ang tunga.
Unsa man ka na?
Tuloon na ko na ako ang katunga. Lawayan ba?
Ano ta?
Mata una ko.
Atong mabalikan, mga brad, ang
Magandang ko magabi.
simbolo sa cross.
Oh, amo na lang sa
Ah, daghan ang nagagamit sa
Ano
Namang magdali ka.
cross unya wala kabalo kung unsay simbolo, unsay meaning.
Bali, nawaan
Kung imong pangutanon, moingon lang nga kuan kining simbolo sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo.
Mga anak ko na,
Tungod sa Biblia, perting pagkamaayuha, pero
Take a pepper.
nahimo kay dili man gani maka-explain o dili man makawali sa simbolo sa cross.
Kaon na.
<clears throat>
Ako pikas-pikas, luong ko na ako.
Ang cross, mga brad, mga sis, mao na simbolo sa tuang kaluwasan o simbolo sa kalibutan, simbolo sa pundasyon sa kalibutan kun sa kalibutan.
Nang liog ko na be. Ayaw ko na.
Og susi, yabi. Kana nagadepende lang kuno sa imong pagtuo o nagdepende sa matag usa sa pagtuo. Nga daghan pa kayong iangay nga i-explain sa mga nagkalain-laing klase sa simbahan may tungod ana lang cross, pero wala gyud na nila na-explain kay wala pod sila ika-explain.
Wala man diha.
Kay sumala sa giingon ni Juan didto sa kapitulo 20 bersikulo 30 nga daghan ang gihimong milagro ng Hesukristo nga gisaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala isulat sa Biblia. Hinay ko naman. Unya sa dihang na trending ang usa ka healer sa kinatibukan, didto dayon nigawas ang ilang gamay pagka di kay gamay, dako gyud pagkasuya tungod kay ila ding gihatagan og isyu nga ang abilidad sa maong iya sa demonyo. Kay lagi ang healer dili pari, dili pastor. <clears throat> Sa sulod sa pila ka tuig nilang eskwela sa Biblia, ang ilang gieskwelahan mao lang ang pagtudlo kung ang naa sa Biblia. Wala gyud nila makat-on kung unsa ang kahulugan o meaning sa mga sambingay sa Ginoo nga naa nakabutang sa Biblia. Kay ang Biblia, mga brother, duha ang pwede nga mahitabo. Kay walay plastar nga nakabutang diya base sa mga gipan sa matag doktrina, tungod kay sambingay lang ang tanan.
Number ko na katulong sir, ako number 2.
<clears throat> Sorry, oh, ay napabot pagkuan. Kung ila pang gikuan og pagtagad o pagkakat-on
Ma, parati kong masakot.
ang maong
Ano naman?
istorya didto sa Epeso 5:6 versikulo 15 ngadto sa 19,
Ma, kita ba 27.
Dili gid unta mga lipat. Muna nga ako ang ika istorya lang, labi na sa mga magpatudlo, paingon pa sa mga magtutudlo, ayaw mo pagsalig mga magtutudlo sa matag nagkalain-laing simbahan, kay dili tanan nga nakabutang sa Biblia kaya nilang itudlo, kay ang Old Testament mao nay tinuod nga Biblia, ug ang ilang siging balik-balik og sangyaw sa ilang mga matag simbahan mao lang ang New Testament. Ang New Testament puro na na gipang-usob. Pareha nang giingon sa Exodo 22 versikulo 18 nga nag-ingon, "Patyan niyo ang babaeng diwatahan ug tangan." Wala na itudlo sa simbahan. Ang giingon ni Mateo dito sa kapitulo 20 versikulo 30 nga nag-ingon, daghan ang gihimong milagro ni Hesukristo siyang mga tinunan nga walay sulat nini sa huna, wala sila mawali diha sa ilahang mga simbahan.
Muna nga kugihan lang kay na sila mo bantay sa angay nilang mabantayan. Wala na sila magkabantay nga daghan ang nakahimo og kaayuhan nga diha gituki sa Biblia.
Pwede na mga pagkagod.
Kung man di mong papel, na mas mong bag.
<clears throat>
Madili ani.